Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel and update lang tayo dito ano, sa nangyaring uh, talo ng Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei uh, kaninang madaling araw sa ginaganap na FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So in-interview nga, nagbigay ng mensahe and reaction itong si Coach Tim Cone kung ano masasabi niya kung bakit natalo yung Gilas Pilipinas. So ayon ito kay Coach Tim Cone mga bay, ano, sinisi niya yung Uh, pagiging slow start ng Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei kasi uh, buong laro talagang uh, simula pa lang ng first quarter tinambakan na ng uh, Chinese Taipei yung Gilas Pilipinas. And talagang naghabol na naghabol yung uh, Gilas Pilipinas. Hindi na nga sila nakatikim ng lamang hanggang matapos yung laro. So, ayon dito kay Tim Cone, obviously we didn't play a very good one. Yan. Uh, disappointed with the way we play. We got behind early in the game. So, ayan nga. Uh, simula pa lang ng first quarter, tinambakan agad tayo. So, naghabol na lang na naghabol yung Gilas hanggang uh, buong laro. And just played on our heels the whole like we're in a panic mode for forty minutes. Yan. So parang naglalaro sila ng uh, panic, naging uh, kabado yung naging laruan nila, no? Dahil nga naghahabol sila sa lamang ng Chinese Taipei. Uh, ayon pa sa kanya, we really uh, we're really hurt by the loss, but we'll see what we can do. We have to see if we could uh, come back from this and move forward. Uh, that's the only thing we can do at this point. Okay? So, Uh, hindi na nga uh, makakasigurado yung Gilas Pilipinas, ayon nga dito kay Tim Cone, kung anong uh, magiging uh, resulta ng kampanya nila dito sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five dahil pagdating ng next game nila, medyo dihado talaga sila kontra sa New Zealand. And pag natalo pa sila sa New Zealand, laglag na sila sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So wala na silang chance na makapasok sa knockout stage kahit na matalo nila yung Iraq sa last game. So yung next game talaga nila is dapat paghandaan nila na matalo talaga yung New Zealand, which is uh, parang um, medyo mahirap kung uh, dito sa lineup natin ngayon. Kung yung lineup nga natin na meron kay Sotto na dito ginanap, eh hirap pa nga yung Gilas doon. And dikit lang yung panalo natin. Paano pa kaya dito na walang kay Sotto and hirap, Chinese Taipei pa nga lang nahirapan na tayo, paano pa kaya dito sa New Zealand? Although yung New Zealand team ngayon is uh, iba yung lineup, may ibang mga lineup na uh, hindi yung parang best lineup yung pinadala ng New Zealand dito, ano. So may kaunting uh, chance na posible nating masilat, may pag-asa na masilat natin yung New Zealand uh, dahil iba yung lineup na pinadala nila. Pero New Zealand is New Zealand, malakas yung team na yon kahit na hindi yan yung best lineup na pinadala, uh, pinadala nila para dito sa FIBA Asia Cup. So uh, dapat talaga maghanda yung Gilas dito. And ayon pa dito kay Tim Cone, uh, dahil uh, kahit nga natalo sila sa Chinese Taipei, eh, nagkaroon naman sila ng uh, silver lining daw di umano uh, dito kay Kevin Quiambao dahil nga sa napakaganda ng kanyang naging performance kontra sa Chinese Taipei. And nanghinayang nga itong si Coach Tim Cone dahil nga sa kanyang uh, na, na nagkamali nga siya ng rotation and hindi niya nga parang pinangkatiwalaan kagad itong si uh, Kevin Quiambao. Hindi niya pinasok yung ginamit kagad. So sayang. So sana ma-utilize talaga ni Kevin Quiambao, uh, ni Coach Tim Cone si Kevin Quiambao, and si Carl Tamayo din dapat mag-step up din. Okay, so yun lang yung update natin mga bay. Uh, next game ng Gilas is a Thursday. Okay, kontra sa New Zealand. Sa gabi yan. So I think live natin yung mapapanood, hindi tayo mapupuyat dyan. So sana manalo yung New, uh, yung Gilas sa New Zealand para magkaroon ba tayo ng chance na mapasok sa knockout stage. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.